Magandang magandang hapon mga kababayan. Kumusta po kayo? Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din po ang ating mga kababayan na nasa iba't ibang bahagi ng mundo. Hello, hello po sa inyong lahat. Tayo nagbabalik para sa isang pahayag ni Attorney Salvador Panelo, ang former Presidential Chief Legal Counsel ni dating Presidente Digong Duterte. Yan, meron po siyang pahayag, may mga comments na binitawan or sinabi tungkol po sa pinahayag ni VP Sara na tatakbo nga ang kanyang mga kapatid at tatay sa Senado sa 2025. Yan po. At babasahin po natin shortly at magre-react po tayo sa mga pahayag ni Salvador Panelo. Yan. But anyway, bago po tayo magpatuloy, nais ko po munang i-shout out ang aking mga followers and subscribers sa Facebook at YouTube po. Gusto ko po kayong palakpakan. Marami pong salamat sa lahat. Thank you, thank you po. Sana'y all is well sa ngayon. At alagaan po natin ang ating mga sarili dahil bawal magkasakit. Alright, so pag-usapan na po natin ang pahayag ni Salvador Panelo, ang taong napakapanatiko sa mga Duterte. Siya po ay isang maituturing na isang panatiko. Talagang himod puwet po to sa mga Duterte. Yan. At gusto ko pong basahin po sa inyo ang kanyang reaksyon, ang kanyang pahayag sa sinabi ni Sara Duterte, Vice President Sara Duterte, na tatakbo nga ang kanyang mga kapatid at tatay. Alright? So, basahin po natin. Sabi, on the prospect of three Dutertes joining in the 2025 mid-elections. Three Dutertes running for the Senate in 2025 is a political storm. Nako. Kala mo kung ano ha, talagang matindi, malakas. Political storm. He described it as a political storm that their detractors, so yung mga kaaway nila, And those undeservingly clinging to power will not be able to contain and survive. Naku, tinutukoy niya po ang administrasyong Marcos. So hindi daw kakayanin ng mga detractors, hindi kakayanin ng administrasyong Marcos sa mga Duterte pag sila'y nagsama-samang tatlo, pag sila'y nagsama-samang tumakbo sa Senado next year, midterm election. Yan yung sinasabi niya. And he continued, the Dutertes will be the demolition team. Nako. That will dismantle the vested political structures built by those who turned their backs on the people's welfare and interests, and who focus on enriching, pagpapayaman, themselves in office and transgressing the constitutional rights of individuals and entities. So, itong mga Duterte daw na to, sila ang magiging demolition team. Sila po ang magdi-dismantle. Tinutukoy niyang, sino yung di-dismantle ng Duterte? Tinutukoy niya <laughs> yung administrasyong Marcos. I-dismantle daw nila ang gobyernong Marcos. Dahil ang gobyernong Marcos daw, tinalikuran niya ang interes ng taong bayan, imbis na ang welfare ng taong bayan ang pinaprioritize, iba ang pinaprioritize, ang pagpapayaman daw. Yan po ang pinagsasabi ni Salvador Panelo. At yan nga ang mission daw ng mga Dutertes na yan, ay ang maging superhero ng mga taong bayan or mga tao. Dahil ang mga tao daw napapabayaan, ang mga tao daw ay inaapak-apakan ng kanilang mga karapatan, karapatang pantao, constitutional <laughs> rights. Alam niyo po, itong si Salvador Panelo nakakatawa. He is out of reality. Wala po siya, nasa pantasya yung pinagsasabi niya. Wala siyang karapatang magsabi na, you know what, first and foremost, hindi po ako maka-Marcos. I'm not trying to defend the Marcos administration. Pero Nakita ko rin kung paano nagsilbi ang Administrasyong Duterte, kaya wag sila magmalinis dahil hindi naman ang dami pong mga pagkakamali, kapalpakan ng Duterte administration, kaya wala siyang karapatang magsabi na maganda ang pamamalakad ni Digong. Actually, worst, pinakapangit po na leadership ng panahon ni Duterte. Hindi po yan ang mga taong nagsasabing ang si Duterte ang best president, sila po ay mga tao, mga Pilipinong kinakailangan magpakonsulta sa mental hospital dahil may sira po sila. Yan po ang totoo. Dahil he's the worst president. Nilubog niya ang utang, ang Pilipinas sa utang. EJ case, ang dami mga namatay na Filipinos, ang daming mga illegal na nangyari sa Pilipinas gaya ng mga pogos, mga tao sa gobyerno, sa iba't ibang sangay ng gobyerno, wala po silang mga respeto, kanya-kanya silang cover up sa mga maling ginagawa nila. Well, follow the leader. Kung anong ginagawa ng leader, yun din ang ginagaya nila. Kaya, ang dami, napakarampant po ang korupsyon. Kaya wag niyong sabihin sa akin na siya ang best president dahil mas baka masuka lang ako. Wala pong katotohanan yan. So, si Salvador Panelo, wala siyang karapatang magsabi ng ganito. Dahil mismo ang kanyang presidente ay hindi nakapagtrabaho ng tama. Hindi nakapagtrabaho ng husto. Ang presidente ay, may issues of corruption. Iba't ibang issues sa Confi funds. Mga issues sa POGO sa panahon niya. Pumasok ang dami ang ilang libong mga Chinese nationals na ngayon sila ang naghahari-harian, gumagawa ng mga kalokohan sa Pilipinas. Kaya, Salvador Panelo, dream on. Talagang nananaginip ka sa iyong mga comments at pahayag dito. Alright, pagpatuloy po natin. The exciting new political ball game spawned by the departure of Vice President Sara from the Marcos cabinet has been expanded by the entry of the Dutertes in the Senate race and adds luster to it. Nako, Yun daw ano po, pag-alis daw po ni Sara sa pagtiwalag ni Sara sa kabinete or gabinete ni Marcos. Ito po daw ang dahilan kung bakit andyan na yung mga Duterte boys na tatakbo sa 2025 election. At ang kanilang pagtakbo daw po ay magbibigay ng kulay at ningning sa senatorial political race sa taong 2025 po. Nako! Kala mo kung ginto itong mga Duterte nito na nagniningning. Alam nyo, sa ngayon, sa tingin ko wala na. Hindi na kagaya ng dati ang mga Duterte na kung saan marami talaga silang mga marami mga sumusuporta sa kanila noong 2016, pero sa ngayon, wala na. Yung maningning na Duterte, wala na yun. Hindi na yun nakikita. Wala na. Hindi mo na maaasahan sa taong bayan dahil nawalan na sila ng gana. Dahil nakita nila kung paano magserbisyo at magtrabaho ang liderato ni Duterte. Maraming mga kapalpakan. Kaya I don't think so na this will give luster or add luster to it, sinasabi ni Panelo. Alright, lastly, ito po, basahin natin. The majority of the Filipino people who have been orphaned by the exit of President Rodrigo Duterte from the presidency and who have been, sandali lang po, lasting and praying for the return of the Duterte brand of leadership have been buoyed up and resurrected their dead hopes of having another Duterte presidency. Yan. So yan yung pag-alis po ni former President Digong in power, ang pag-exit daw po niya ay ang mga tao, ang mga mamamayan daw ay hinahanap-hanap nila yung dating klase ng liderato mayroon si Digong Duterte. Nako, nakakatawa. I don't think so Alam naman natin kung ang kapalpakan ng gobyernong Duterte. Alam naman natin ang administrasyong Duterte na maraming mga kapalpakan, maraming mga katrayduran, maraming mga kalukuhang pinaggagawa. I don't think na hinahanap-hanap to ng taong bayan. I don't think so, Sal Panelo. Hindi ako naniniwala sa'yo. You are out of reality. Yan ang totoo dyan. Yan. At yan nga daw ang hinahanap-hanap ng mga tao, mga Pilipino. And sabi dito, majority daw of Filipino people. Hinahanap nila yung klaseng liderato na yan. At maaaring manggagaling daw yan muli sa isang Duterte. I don't think so. Kahit sino naman sa kanila, kahit si Inday Sara, kahit si Baste Duterte pang tumakbo, gising na ang taong bayan, mulat na ang mga Pilipino, hindi na tayo magpapabudol pa. Yan ang katotohanan. Hinding-hindi na tayo magpapabudol pa. Sa klase ng liderato na ipinakita ni former President Digong, hindi na natin maulit ang isang Duterte para humawak muli sa ating bayan. Tayo'y pinahirapan. Sila'y nagtaksil sa bayan. Imbis na ang interes ng mga Pilipino at taong bayan ang ipaglaban nila, hindi. Kumampi sila sa China. Kumampi sila sa mga Intsik. Kaya, never again na isang Duterte na naman ang tatakbo or hahawak sa ating bansa. Talagang ipaglalaban po natin yan na kahit sino na dyan except Duterte. Alright, mga kababayan ko, ang pagtakbo po nila ay may nakikita po tayo na sila'y tatakbo, maaring para po for self-preservation. Dahil alam po nila na maraming mga kaso naghihintay sa kanila. Yan. Alam nila na si Senator De Lima ay ka-counter, may mga counter charges laban kay ex-President Digong.
Alam nila na andyan ang ICC. Alam nila na involved si Sara Duterte, Vice President of the Philippines, sa EJ case. Alam nila na hahabulin si Pulong Duterte dahil sa kanyang 51 billion pork barrel used in 3 years sa panahon ng tatay niya. At alam din nila na under the administration of Baste sa Davao City na may mga cases of Tokhang EJ case. Tatakbo sila. Tatakbo ang mga Duterte for self-preservation para hindi sila mabilanggo, iwas kulong, magkakaroon sila ng pangontra, immunity. Kaya ginagawa nila ito. Gusto nilang maibalik sa kanila ang puder. Gusto nilang maibalik sa kanilang mga kamay ang power, ang kapangyarihan. Yan po ang katotohanan. Hindi po ang pagserbisyo sa taong bayan. Hindi yan ang kanilang motibo sa pagtakbo. Hindi ang manilbihan para sa mga tao, kundi ang kanilang pansariling interes. Yan ang maliwanag. Kaya, oh, meron pa palang in closing, sabi ni ano dito, ni Sal Panelo, we are in exciting times. <laughs> Kayo lang na mga DDS, we're not excited. The countdown has begun. Nako. Alam niyo mga kababayan, sa announcement o pinahayag ni Vice President Sara Duterte, alam niyo, hindi po natin alam yan kung talagang totoo nga. Alam niyo, itong mga Duterte, mahilig po sila. Mahilig sila sa mga estratehiya. Hindi natin alam, baka strategy lang nila. Hindi natin alam, baka they're just trying to feel the temperature of the water. Kung mainit pa ba or napakalamig na. Gusto lang nilang makita kaya kung marami pang mga Pilipino ang sumusuporta sa kanila. Yeah, alam natin yung mga style ng mga Duterte na bulok. Yung mga style nilang ganyan na, oh, tatakbo, tatlo. Maaari nga, maaari tumakbo silang tatlo. Maaari ding hindi.
Sinusukat lang nila, ina-assess lang nila kung mayroon pa silang bango sa taong bayan. Yan po ang totoo. Kung makikita nilang malakas pa ang kanilang magic, yan, siguro ipagpapatuloy nila yung plano nila. Pero pag makita nilang mahina na ang kanilang base, ang kanilang pundasyon, kung makita nilang pabagsak na, siguro po hindi po nila ipagpapatuloy yan. Baka isa na lang sa kanila or dalawa ang tatakbo. Baka hindi na si Digong. So, ganyan ang mga Duterte. Ganyan silang mag-operate. May mga estratehiya. So, wag po tayong maniniwala agad-agad dahil alam naman natin ang style nila. Gaya ng sinabi ko, bulok din. Malalaman natin ang totoo, malalaman natin ang talagang picture, ang full picture pagdating po ng October. Dahil dyan po magkakaalaman kung sino po talaga yung mga tatakbo. Kung tatakbo nga sila talagang tatlong Duterte o baka isa lang naman or dalawa. So makikita po natin yan. Anyway, yan lang po muna ang aking mai-share sa inyo. Sana po'y nagustuhan po nyo ang ating talakayan. Mga kababayan ko, sana naman ay suportahan nyo ang aking YouTube channel. Ito po si Manong Rey-Ban. Mag-subscribe po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Share my videos and like para po mapalaki natin ang ating YouTube channel at patuloy po tayo sa pagbibigay ng mga talakayang kagaya nito at ang katotohanan ng ating pinupush, ang pawang katotohanan. Marami pong salamat sa inyong panunood. Sana'y mag-iingat po tayo lagi. Paalam!